Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangongolekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito, sinisiling ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat at maraming maraming salamat sa inyo. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dyan dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po, ayan. Malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay world coins. Ayan, world coins ang ating tinitira. Year 1997, ayan, one fourth dollar. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya, syempre po. Issue po, United States. Period, Federal Republic, 1776 up to date po. Type, standard circulation coins. Years, 1965 hanggang 1998. Value nito, one fourth dollar. Currency, dollar. 1785 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 5.67 grams. May haba pong 24.26 mm. May kapal po naman itong 1.75 mm. Hugis po, siyempre, bilog. Orientation yan, coin alignment. Number N-55. Reference number KM-164-A. Ito pong ginawa ng Amerika sa barya na ito, ito po ay tatlong klase. Ayan, tatlong klaseng inilabas. Mayroon sila rito 1997 Philadelphia Mint, 13%. Meron din sila rito inilabas na 1997 San Francisco Proof, 1.1%. Itong ating year 1997 po ito ay nakapaloob po ito sa Denver Mint. Ito po ay 12%. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng United States sa barya na ito, ito po ay 599,680,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com. Ayan, kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine 15, extra fine 15, almost uncirculated 15, at uncirculated ito ay nagkakahalaga lamang ng 55 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan, doon sa ebay.com, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng year 1997 ng $75. Nasundan po ito ng $10. Mayroon pinakamaliit doon na $7 na bintahan. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng 180. Nasundan po ito ng 230 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.